Hi guys, gusto bang makakuha ng tips kung paano tayo magkakaroon ng legit at organic na mga followers dito sa Facebook guys? So guys, madali lang yon, napakasimple lang nun. So sundan nyo lang tong video ito at for sure, may apply at madadagdagan na agad yun yung mga followers. At hindi lang followers guys, legit organic pa ito. So let's go! Guys, una natin gagawin is pupunta tayo syempre sa ating Facebook account or Facebook profile. Click lang natin yan. And then guys, dito sa ating Facebook, click lang natin yung ating profile and then pipiliin o hahanapin natin dito mga idol yung mga video natin na nag-viral. Kasi doon tayo kukuha ng mga legit or mga totoo, organic na mga followers mga idol.
Taga.
Kasi ibig sabihin nun, nag-react sila sa video mo, so nag-comment sila. So sila talaga yung mga totoo at totoong mga nagpa-follow sa atin. Kasi guys, ito lang tips ko sa inyo, iwasan nyo talaga yung hindi naman bawal, hindi naman masama yung makipag follow to follow. Pero doon kasi guys, madalas magkakaroon tayo ng mga restriction. So lalo na kung nasosobrahan yung limit na kailangan lang natin na ma-cover kung ilan yung ating ipa-follow ng certain time na yon guys. So yun, dito guys, sa gagawin natin, yung tips na binibigay ko sa inyo is legit to guys. So kahit ilang gaano kadami, wala ka makukuhang violation or restriction dito guys. So dito guys, hanapin na natin. So yun, sabi ko nga sa inyo, puntahan nyo lang yung video na viral sa inyong mga post.
Si
So ito guys, oh, hanapin natin guys yung nag-viral sa atin dito yung video guys.
Hey!
Yung walang iba kundi yung pusa guys na pinost natin. Yung naligaw na pusa.
Taga.
Ito guys, oh. So as you can see guys, mayroon tong 2.7 plays.
Si Taga, ayan oh, may taga, ayan oh, ayan oh, taga, ayan oh, ayan, gumaling na oh.
And then may 316 reactors guys.
Sinong pusa kaya to?
Ito guys, click lang natin itong 316 reactors na yun guys.
Ah, ba't dito ka pumunta?
And then dito guys sa ano, makikita natin dito. Ito, click lang natin yung mga yan, mga nag-react guys. Ito guys, oh. So dito, ito yung mga legit na nag-engage sa atin, sa ating video, nanood sa ating video guys. So ang gagawin lang natin para maging followers or organic or legit followers natin itong mga to guys is i-invite natin guys. So di ba? Instead of ipa-follow mo sila, yung i-click mo yung follow, dito guys, invite yung ating pipindutin. So yun, ilan sila guys. So yun, oh. Actually marami na to guys, yan. So click lang natin lahat yan. So di ka marirestrict dito guys. Yan, invite, yan, click lang natin lahat yan. Yan, so on and so forth hanggang sa ilalim. So ito yung pinaka best na pwede natin gawin guys para magkaroon tayo ng mga legit and organic followers sa ating account. Lalo-lalo na sa mga bago. So yung mga nagsisimula pa lang na gusto magkaroon ng maraming followers upang ma-unlock natin na pwede na tayong ma-monetize or ma-reach natin yung requirements ni Facebook na mga followers natin guys. So ito lang guys, simpleng-simple lang.
Gawin nyo lang to, for sure, dadami na po yung mga followers nyo. At hindi lang followers guys, talaga organic followers ang mga ito. So yun guys, kung may natutunan kayo sa video ito, huwag nyo kalimutang mag-like and follow. And ibahagi nyo na rin to guys para naman makatulong tayo sa ating ibang mga ka-Facebook na gusto ring magkaroon ng mga organic and legit followers sa kanilang account. So yun lang mga idol guys. So thank you sa inyong panunood. Kita-kita kits tayo sa ating susunod na mga video. So, hanggang dito na lang. Maraming salamat and God bless. Bye-bye.